So na guys, ang lakas ng ulan guys. Ang lakas ng ulan. Ayan. Ay, sorry. Good morning guys, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Andito ulit tayo sa Footbridge. Silipin ulit natin yung Dolomite guys. Wednesday, ayan, ito yung kaganapan dito sa Dolomite Beach. Ba, dami. Ayan o. Tambak guys. Ayan, yung mga kaibigan natin, mga Stereo Ranger. Ayan, naglilinis na sila guys. Good morning sa lahat. Good morning, good morning. Ah, daming mga ano, waterlily. Ah, makaraming waterlily ngayon mga kaibigan, mga bayan. Ayun, ang dami. Ayun oh. Ayun oh, yung mga parating na yan. Ayun oh.
Pero di ba kailangan pala?
Para sa tunay na pagbabago.
Angel, mayroon deposit.
This is a cardio.
Mga waterlily. Ay, mga waterlily guys. Ay, marami rin mga naglalakad-lakad dito sa Footbridge. Ayun oh. Papunta yan dun sa may US Embassy. Ayun, daming tao dyan. Ayun. Ah, grabe, ang dami. Ang daming waterlily ngayon dito guys sa Manila Bay, sa Dolomite Beach. Ayan oh.
Pilipinas, tayo na.
Dami sila nakuha ang waterlily ngayon guys. Grabe, ang dami doon, oh. Ayun, oh, puro mga waterlily yan. Ang dami na nilang nakuha guys, ayun, oh. Oh, sako-sako na. Ito yung kaganapan dito sa Dolomite Beach. Low tide siya. Kaya walang tubig yung parang resort dito, ayan, oh. Ang dami nilang nakukuha guys. Sako-sako na waterlily, ayan, oh. Mga waterlily yan. Ayun, oh, tignan nyo yung sinasako nila. Yung mga sinasako nila guys, puro mga waterlily yan guys. Dami, ayan, oh. Good morning sa lahat, good morning. Ito yung kaganapan dito ngayon sa Dolomite Beach. Ay, si Puriman, oh. Si Puriman, pupunta na yun doon sa kabila. Tapos na yung ginagawa nila doon guys. Ayan, tapos na yung ginagawa nila doon. Ayan, sa may entrance ng Dolomite Beach, ayan, oh. Tapos na. Tanong na lang dyan kung kailan magbubukas to. Tapos na yung hinukay nila doon. Ayun, oh, grabe, ang dami. Daming mga waterlily ngayon guys. Ito, sako-sako pa yung ginawa niya ito. Ayan, oh. Ayan, paglalagyan nila yan. Sa kabila naman, hinahakot nila. Ayan, oh. Nilalabas nila yung mga basura doon.
Droga at mga nakawan dapat nang mapigilan.
Ayan, sako-sako na waterlily guys.
Tayo na, Pilipinas, tayo na
Sako-sako na waterlily ang napadpad ngayon. Ayan.
Kamay tayo para sa
Yan ang kaganapan dito sa Dolomite Beach mga kaibigan, mga bayan. Close pa siya ngayon. Dami mga waterlily na napadpad. Ayan, sako-sako. Doon sa dulo. Ayun, tingnan nyo yung ang dami. Ayun, oh. Puro mga waterlily yan lahat. Pupunta naman yan doon sa dulo sa kabila. Doon naman mapadpad yan. Dito kinakare nila ayan sa dulo.
Ayan o, kinukuha nila. Tapos sasakay dyan o, kariton. Tapos ilalabas doon. Doon ang kukunin ng mga basurero. Yung truck ng basura. Ba, lakas na ng ulan guys. Lakas na ng ulan, ang lakas na ng ulan. Good morning sa lahat. Good morning, good morning, good morning. Takbo na tayo dito guys kasi malakas na yung ulan.
Tayo na magbago. Hawak kamay tayo para sa pag-asenso. Ikaw at ako, tayong lahat ay Pilipino. Para sa tunay na
Biglang bumuhos yung ulan guys. Ayan o, dyan ay kakarga yan.
Masdan mo ang paligid,
Biglang umulan.
talamak ang Aquino.
Ba na tayo guys kasi malakas na yung ulan. Babasa na tayo ng ulan. Eto, nagbabaulan to. Sumilong ka na, umuulan. Doon oh, doon ka muna oh. May magkasakit ka dyan.
Pilipinas.